Great, great day, Malayang Puso! Ayan, nandito na naman po ang inyong lingkod upang magbigay ng kunting-kunting impormasyon lang para sa ating lahat, mga kamalayang puso. Sino po ba ang nakaka alam ng batas na ito? Yung Republic Act one one two zero three o kilalang Rice Tariffication Law. Ayan, kung hindi po natin alam ang batas pong ito ay paliwanag po natin ng kaunti. Ang batas pong ito ay uh, ang layon po nito ay magbukas dito sa ating bansa yung importasyon, pag-i-import o magbukas, pagdagsa ng mga bigas galing po sa ibang ibang bansa para ibenta po dito sa ating sa Pilipinas. Ang pinakalayunin po nito, mga kamalayang puso, bumaba ang presyo ng bigas. Uh, magandang kalidad ng bigas. Uh, pagtaas ng ano, ng kompetasyon sa industriya ng bigas. Yun po yung layunin niya. Maganda po ang layunin, pero may maganda nga ba na naging epekto? Yun, mga kamalayang puso. At ang naging epekto nga nito, uh, pagbaba ng presyo ng bigas. Ang tanong, nagbumaba ba ang presyo ng bigas? Hindi naman yata bumaba eh. Kayo pong nakakaalam, mga kamalayang puso, hindi bumaba ang presyo niya. Kumbaga, hindi ano, hindi hindi makatotohanan tong batas na ito, yung Rice Tariffication Law. Kasi hindi naman bumaba yung bigas eh. Hmm. Tumaas pa lalo eh, di ba? At at pagtaas ng importasyon ng bigas. Hmm. Tumaas nga, yung epekto, tumaas. Import tayo ng import. Hmm. Kaya, ang isang naging epekto po nito ay yung pagbaba ng kita ng mga magsasakang Pilipino. Talagang bumaba. At karamihan po ng mga magsasakang Pilipino, yung mga kanilang mga sinasakang lupa ay nawala sa kanya, sa kanila, naibenta nila. Bakit? Eh, sa pagtatanim nila, mga kamalayang puso, gagastos sila ng, ng, ano, ng punla, gagastos sila ng spray, fertilizer, gagastos sila ng uh, uh, fertilizer spray, pesticide pala yon, o saka yung uh, fertilizer, yung gagastusin nila, mga kamalayang, uutangin nila yon. At dun po sa kinauutangan po nila, maaaring uh, dun sila nagkakaproblema. Kumbaga, sangla, isasangla mo na lang yung ano, para makapagtanim ka. Hanggang po sa marimata, hanggang sa matuluyan na maibenta ng mga magsasaka yung kanilang mga lupa. At sila na ngayon ay magiging trabador na. Mawawala na sa kanila yung mga lupa na sa sarili nilang lupa. Yun po yung epekto. Dahil po, yung palay na naaani nila ay murang-murang nabibili sa merkado, sa mga pamilihang ano pa man yung bumibili sa kanila. O, mura lang. O, dose, trese, katorse ang Ang bilis sa kanila. Pero ang mahal ng kanilang mga puhunan, ang mahal ng kanilang nagagastos. Kaya yun ang epekto. Bakit? Ayon po kasi sa, sa balita. Sa balita, yung first year ng batas pong ito, itong Rice Tariffication Law, ang naging lugi ng mga magsasakang Pilipino ay eight point two billion ang naging lugi. Oh. Ay tuloy-tuloy po yan ngayon. Kaya ang nangyayari po ngayon, uh, import po tayo ng import ng bigas sa Vietnam, sa Thailand, na dati dito lang po yung nag-aral sa Pilipinas. Dito lang sila nag-aral para kung paano magtanim ng palay. Pero sila na yung nagbebenta sa atin ng bigas. Diba? Galing lang dito, nag-aral lang sa atin dito. Ngayon sila yung nagbebenta. O hindi, wag na, wag po natin sabihin tin, tinamad yung mga ano, yung mga Pilipino sa pagtatanim. Tuloy-tuloy po sa pagtanim, kaso po nabarat. Nabarat po yun. At yun nga, wala rin naman tulong ang ang gobyerno. Hmm? Wala naman tulong. Wala naman subsidize eh. Kung na-subsidize sana kung ang yung mga mga abono, yung mga ginagamit ng abono, fertilizer, para presyo na, uh, insecticide, o yung mga punla, ay galing po yan sa gobyerno. Diba? Galing yan sa gobyerno. Tapos sila rin yung bibili. Eh di, siguro sa tingin ko kikita yung mga Pilipino. Pero dahil hindi po yun, uh, hindi po yun nangyayari, eh kaya yun, tuloy-tuloy yung pagkalugi ng mga, mga, mga magsasakang Pilipino. At ito, nalaman ko to mga kamalayang puso, kung sino ang nagpasa ng batas na ito. Ah, ang pasa ng batas na ito ng Rice Tariffication Law ay si Cynthia Villar, Senator Cynthia Villar pala ang pasa nito. Kaya naman pala marami siyang nabiling lupa na pu- puro sakahan. Oh, taniman ng palay, mga kamalayang puso. Iyon, kaya dumami ang kanyang mga uh, private property na mga housing. Yan. At na na isa batas po ito mga kamalayang, mga, mga kamalayang puso. Uh, February fourteen, two thousand nineteen, panahon po ito ni uh, dating Pangulong uh, Duterte. Yun. Grabe na. Nanginig ako dito nang nalaman kong si Cynthia Villar pala ang author ng Rice Tariffication Law. O, o akala ko mapagmahal na ano, mapagmahal sa mga mahihirap, sa mga homeless. Kasi nung nakaraang mga araw, mga kamalayang puso, uh, nagsagutan silang dalawa ni Risa Hontiveros tungkol po sa sa ano, sa pabahay. Yung ang, ang sinasabi ni Risa Hontiveros, magtayo nga ng ano ng condominium para maliit. Diba? Uh, para sa mga middle class at sa lahat ng kahit hindi middle class ay ma-afford yung yung condominium, eh tinututulan ni ano ni Cynthia Villar. Paano naman daw yung mga homeless, paano naman daw yung mga poor, yung mga mahihirap, uh, saan natitira? Eh mas maganda daw bigyan ng lupa yung mga mahihirap, five hundred pesos lang ang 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 buwan. O ang tanong, wala namang bahay, paano, <laughs> paano matitirahan yung lupa? Kakarampot lang siguro yung five hundred pesos. five hundred pesos. Dahil alam mo, alam po natin, marami siyang biniling lupa. At marami siyang pina-, pinapatay yung mga private subdivision na di naman totoong five hundred pesos ang ano. Puntahan po natin yung mga ano, Camella Home, yung ano, uh, Bria Home. O, siguro <laughs> mga monthly doon, hindi bababa sa ano yun, five thousand. O lampas pa sa five thousand, mga kamalayang puso. Tutor ka pala, Cynthia Villar, kaya pala gusto mong lupa ang ibili mo dahil marami kang biniling lupa sa mga magsasaka. Yan, yan nakakagigil. Hmm. Yun, yun, tingnan mo yung aso, galit na galit. Pero hindi pa rin po ako nagpapapigil dahil nanggigigil din rin ako. <laughs> Tulad ng asong tahol ng tahol. Ayan. Ayan. Kung nagustuhan niyo po yung sinasabi ko, mga kamalayang puso, like and share niyo po. I-share niyo po para malaman po ng mga, mga mamamayang Pilipino na ang author pala ng rice tariffication law na to ay si Cynthia Villar. Ayan. Cynthia Villar. At sana ma-amend to yung mga co-author ng, ng batas na to. Sana kayo rin ang maging uh, dahilan para i-amend yung batas na to. I-amend. Baguhin tong batas na to. Pagtuunan po natin yung agrikultura dahil dito po nagsimula sa atin ang pagtuturo ng pagtanim ng palay. Bakit kailangan natin mag-import? Ang dami po ng tan- taniman dito sa Pilipinas. Nagtetenga lang, uh, sumusuko lang yung mga may malalaking lupain dahil ano, o kahit yung maliliit na mga may lupain dahil ano, sobrang mahal ng mga uh, abono, sobrang mahal ng mga pesticide, sobrang mahal ng, ng banhi o yung punla. O yun dapat tutulungan ng gobyerno. Yun muna, mag-focus po tayo sa agriculture, agriculture land po ang Pilipinas.
Hindi yung tumutok kayo sa pag-import. Hmm. Ang laki ng epekto sa mga magsasaka. Ayon na nga po yan sa balita. Record po yan, ha? Naka-record po yan. eight point two billion first year pa lang ng pag, pagka ano, pag, nung naisabatas ng rice tariffication law na ito. Ayan, marami pong salamat sa inyong lahat sa pagsubaybay sa aking YouTube channel, sa aking TikTok. Marami pong salamat. Shout out sa iyo, Cynthia Villar. Kaya pala.